Wala, flying object din. Ba't ang laki niya? Sino malikot siya o ako?
Ganyan kasi yan, basta mag-zoom na kadyo, maglihog-lihog na ng kwan.
Malayo. Ano siya?
Ilan na? Samot, nag 100 na yan. Halos hindi mo na makuan. 20 pa lang nga yan, oh.
Ano kaya siya, no? Ba't sobrang ano, nalapit niya? Flying object to din.
Oh, dalawa na. Dalawa na.
Dalawa na.
Isa lang yan nung una eh.
Ay, oo. Ano yan?
Yung dalawa na, oh.
Flying object.
Ha?
Asan na yun?
Baka kuan yan, UFO.
UFO nga, flying object. O kaya, ano?
<laughs>
Isa na, bakit isa lang nakita ko dito? Ayun, dalawa na nga.
Baka alien na yan. Nalakay na tayo.
Kaya nga. Ano to? Who are you? What is this? Dalawa na. Baka airplane lang to? Parang ano siya, UFO ang ano.
Airplane, yung anak, pag suga sa airplane.
No? Ang laki. Tsaka na, babang baba eh.
Natuwa raman na, tuwa raman ang sa airplane.
Who are you? What is this? Dalawa na sila. Ayun o. Ganito din. Iba-ibang ilaw niya. Tingnan mo. I-zoom in. Dalawa sila. Asan yung isa?
Uy, nanay, nanay gun. <laughs> Sa bahay. <laughs> Oh, nanay gun.
Tatlo na sila din.
Oo nga, yun oh, yun na naman yung isa. Oh. Ano kaya yan, oh?
Tatlo na.
Hindi mo nagtatlo to, nawa na duha, ag isa.
Tatlo na nga. Ang isa. Ang isa. Ang isa. Tatlo na.
Kuan siguro yan, murag mga helicopter, yan na.
Ba't steady ang ano? Nawala na yung isa. Dalawa na lang. Ano ka? Nawala na yung isa.
Oh, naging tatlo na po do. Yung isa nasa baba na.
Ano, no? Ayan, oh. Ang forma kasi niya is, you know,
UFO siguro.
unidentified flying object. Ano, tatlo na. Apat pala yan kanina. Bakit madami na sila? Apat yan kanina eh.
Ano ba ngayon? Anong kuan ngayon?
Today is
Anong, hindi, ano bang kuan ngayon? Date ba? 26?
26. Ano kaya ito? Why you're so different from others? Ay, ayun, napaalis na yung isa. Wala, meron na naman. Dil, tingnan mo. Come here, nawala na yung isa. Meron na naman. Ito oh. Yung isang maliit.
Saan bihato na to?
They are UFO. They are unidentified.
Apektado, makapektado, magkado ka na.
Ayan oh, tatlo na naman sila. Kanina maliit yan eh.
Oo nga, ano nga ang gagawin natin?
What are they? Who are they? Ayan oh, lumaki na naman sila. That's not the ordinary, ano dito, airplane.
Limangot man mo na, hindi natin problema.
Airplane moves.
Oh, plano to.
No, di ba? It's so different from. Maliit yan kanina yung isa eh, yung dulo. Ngayon, lo, kasi pareho na sila ng ano. Palapit ang palapit nga.
Lumaki.
Ayan no.
Ah, aeroplano yan.
Plane yan?
Oo, na nag-standby pa lang siguro ba?
Ah, nag-standby.
Na, kagaya nito, oh. Isa oh. Yan oh.
Ah.
Isa si.
So, na-traffic pala ang ating mga airplanes. Sa ating mga airplanes sa Himpapawid. That's why they're making a circle next in line to take down. Ayan, palanding na. Woohoo! So, may traffic din sa Himpapawid.
Kuan mo siya.
Ito naman ang na-traffic. Oh, na-traffic sa Himpapawid. So, kanina, nagtataka kami. Ano kaya ito? Why? Ayan. But it's an airplane.
Oh, lahi na dun sa ito.
Airplane. That's an airplane. That's an airplane. So, ayan. Yung isa pababa na. Chuk, chuk.
Live na kaso siya. Yung lahi ito.
Oh. Nasaan ba yung isa? Ayan o, pawala na siya. Kasi pababa na to. Kinagat na ako din. Wala na. Ang lakas ng ilaw niya, oh. Ang bilis niya, oh. Ang bilis niya. Mabilis siya, oh. Ang bilis niya din, oh. Kasi ang lakas ng ilaw niya, eh. Ang bilis niya din, oh.
Layo na niya.